I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang trending sa social media ang pag-post ng ating Donny Pangilinan ng bawat larawan na kuha niya kay Belle Mariano. At talagang sobrang saya at kilig nga ang hatid nito para sa mga bula na talagang umani ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Pero ito nga guys, ang pag-uusapan natin ngayon. Alam naman natin na hindi lang ito basta larawan ng ating DonBelle, kundi meron nga rin itong kasamang background music na talaga namang pinag-uusapan na ng mga bula. Narito nga guys ang isang video na talaga namang sobrang kilig at himlay ng mga bablis.
Aww, ganda talaga ng kanta.
Ikot, Donny and Belle.
Na ayon nga guys dito, Donny using the Kimi no Na wa song, the song they used during Bingling's first dance as a married couple. I'm gonna go and cry. Sige, pakasal na kayo. Dahil nga raw sa ginamit na kanta ng ating Donny Pangilinan sa post nito sa pagbati nga niya sa kaarawan ng ating Belle, ay ito rin pala ang background music nang kasalin na nga sila sa Can't Buy Me Love. Kaya naman sobrang happy na mga bablis patungkol dito.